Hello guys! Bigyan ko po kayo ng tip pag ganitong taglamig. Marami pong nagkakasakit ng sipon, ubo, lagnat at trangkaso. Ganito ang gawin nyo. Pag may parating na sipon or lagnat, mawawala agad ang sipon nyo gaya ko. Pero depende na sa immune system natin. Sa awa ng Diyos, maganda kasi ang immune system ko kaya hindi ako pala sipon. Pero pag may nararamdaman ako, nagpapakulo ako ng 5 butil na kinayod na bawang. Pero yung lasa ng bawang kasi hindi siya masarap. So sinasahog ko siya sa instant noodles para hindi masyadong matapang ang lasa. Ang bawang o garlic is the strongest natural antibiotic. It may help fight colds and the flu. Subukan nyo to guys kasi ito yung lagi kong ginagawa pag may nararamdaman akong parating na sipon. Pag ako'y nararamdaman ko na sisipunin ako, I will grate garlic straight away. Then boil it with water. But to make more tasty better, mix and cook with instant noodles. Must try this guys. In just a minute, mawawala agad sipon nyo. But depende sa immune system natin. Thanks God at hindi ako pala sipon, pala ubo, or laging nilalagnat. But depende yan sa immune system guys. But I'm sure subok ko na ito for many, many years. So, must try this. Thanks for watching guys. Enjoy life. Bye!